Heart Evangelista, nilinaw ang issue sa kwintas ng alagang aso. Nagbigay linaw si Heart Evangelista kamakailan matapos maging viral ang kanyang Instagram post kung saan makikita ang kanyang alagang aso na si Panda na suot ang isang Serpenti Viper na kwintas mula sa luxury brand na Bulgari. Ang kwintas na ito, na nagkakahalaga ng PH11 milyon, ay naging usap-usapan sa social media noong Agosto 15, 2024. Maraming netizens ang humanga sa kanyang social na post, ngunit mayroon ding mga bumatikos at nag-akala na may pinatatamaan si Heart, partikular si Pia Wurtzbach, na bagong Philippine brand ambassador ng Bulgari. Ano ang masasabi mo sa reaksyon ng mga tao sa post ni Heart? Sa isang panayam, nilinaw ni Heart na walang intensyon na manira o magparinig sa iba ang kanyang post. Sinabi niya na matagal na niyang nabili ang kwintas bago pa man naging ambasador si Pia. Ipinaliwanag din ni Heart na madalas niyang binibihisan ng magaganda at mamahaling gamit si Panda dahil mahal na mahal niya ito at itinuring na parang anak. Paano natin dapat intindihin ang mga aksyon ni Heart sa ganitong konteksto? Dagdag pa ni Heart, nais niyang ipakita sa kanyang post na kahit ang mga asong aspin o asong Pinoy ay deserve na mahalin at alagaan ng husto. "I love my dogs. Anak ko 'yun e," ani Heart. Sa kanyang pananaw, ang post ay isang paraan para ipakita ang kanyang pagmamahal sa mga alaga at walang intensyon na mang-insulto o magmaliit ng sinuman. Sa palagay mo, tama bang ituloy ni Heart ang kanyang ginagawa bilang pagpapakita ng pagmamahal sa kanyang mga alaga? Kasunod ng mga negatibong komento at reaksyon mula sa social media, ipinaliwanag ni Heart na hindi siya nagpapatalo sa mga intriga. Sinabi niya, "Minsan kailangan mong lumaban sa mga oras na inaagrabyado ka na." Anya pa, natutunan niyang maging palaban sa kanyang sariling paraan upang hindi maapakan ng iba. Ano ang iyong opinyon sa paraan ng pagharap ni Heart sa mga batikos sa kabila ng lahat ng kontrobersya? Nananatiling matatag si Heart sa kanyang desisyon at pinaninindigan niya na ang kanyang mga post ay para magbigay inspirasyon sa iba. "I feel like, more than anything, it should be an inspiration," dagdag niya. Anya, mahalaga ang pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga sa mga mahal sa buhay, kahit ito man ay tao o hayop. Sa tingin mo, ano ang epekto ng mga ganitong post sa mga tagasunod ni Heart?